Good afternoon po mga ka-farmer. Ano, papakain po tayo ng ating mga alagang ano, manok, pabo, saka pato. Ngayon po eh dumating na po yung bagyong Pepito rito sa Pangasinan. Kaya po ingat-ingat po tayo. Medyo may konting dalang hangin. Pero ang ulan hindi pa gaano po ano, malakas. Hmm. Pagkain po ng mga alagang pato. Ito mayroon din pong pabo. Doon, lagyan mo doon. Hmm. Ito po, mayroong itlog yung ating ano, pabo. Takot po yung tandang doon sa uh, pabo. Pina-flying kick siya. Ito po yung mga binili kong dumalaga, lima po sila. Yun pong kalapati dito, pinakawalan ko na po. Kasi sayang din lang kapag ka hindi naman sila nangingitlog. Ay, mayroon pong naglilimlim ditong manok. Hindi po bumaba para kumain.
Siguro po malapit na magsisiw ito. Hindi na bumababa. Wala pa pong itlog itong mga ibang pugad. Sige, ano nakalajeta, Ken? Wala ni patalanan. Ito po yung asola. Nakakatuwa pong pagmasdan dahil po ang bilis dumami. Halos sa uh, alternate lang po, every other day kumukuha po ako rito ng asola. Kasi po pag hindi nabawasan, ano, nagpapatong-patong. At saka medyo naninilaw po ng konti pagka pumatong niya doon sa kapwa niya, ano, halaman. Kaya kailangan po pagka dumami na po, babawasan. Makapal po ang ulap. Baka mo mamaya bumuhos ang malakas na ulan. Malaki na po itong itinanim kong ano, miracle fruit. Saka itong aratiles. Pagka po mayroong tubig, napakabilis lumaki. At saka po may fertilizer na po ito. Dahil itong mga alaga kong mga manok, pato, pabo dito humahapon pagkagabi. Nagdodumi sila. Kaya po yung dumi nila, yun ang nagiging fertilizer. Pati po itong gabi na tinanim ko, malalaki na po, pwede na paggulayan. Yan pong papaya. Sana po hindi mabuwal. Yung malakas ang hangin, marami pa namang bunga, oh. Sayang, pagka nabuwal siya.
Nagtanim naman po ako ng papaya na pa, para pasunod sana dyan. Pagka yan at magulang na at hindi na mamumunga. Kaya lang po yung lima na tinanim ko, puro lalaki po. Eh, binunot ko na. So, hindi rin naman mamumunga. Mahangin na po. Malakas na yung, malakas ang hangin. Palay ng pamangkin ko. Ready to harvest na po ito. Kaya lang po na sira yung harvester. Kaya po hindi na harvest. Sana po hindi babaha. Kasi po pagka po bumaha, tatabunan po ng putik ito. Sayang po. Yan, napakarami pong ibong tagak. Doon sa may dulo. Hindi naman po siya malapitan dahil pagka nakakakita ng tao, lumilipad na. Kung hindi sana nasira yung harvester, tapos na po sanang na-harvest ito kanina umaga. Hanggang ngayon po, hindi pa nila natapos. Kaya ito, nakatiwangwang, sayang. Oh, lakas na po ng ano. Lakas na po ng hangin.
Mag-iingat po tayo mga kababayan. Ang lakas po ng hangin. Sa mga nasa tabing dagat po. Kanina yung pinakita sa Catanduanes, parting Bicol. Ang lakas po ng alon. Sumasampa po sa kalsada. Ito po, maraming maraming ano, gabi na ligaw dito. Ito pong kahoy na ito, napakasipag po mamunga. Hindi naman po nakakain yung bunga niya. Nung bata pa po ako, ginagawa naming laruan ito. Kukuha kami ganyan. Sabay tutuhugin po ng walis tingting. Sabay papaikutin. Ngayon po, computer time na. Wala nang batang naglalaro nito. Puro cellphone na yung nilalaro nila. Mm, kalat-kalat na po yung mga alaga ko. Tapos na silang kumain. Lumalakas na po ang hangin.
Ito po yung dalawang pabo na binili ko na hindi sila naghihiwalay, laging magkasama. Uuwi na po ako mga kaparmer. Medyo lumalakas na po ang hangin. Mag-iingat po tayo palagi. Hanggat maaari po, huwag nang lalabas ng bahay. Kasi po, mababa na po yung tama ng hangin. Baka po may mga yero na lumipad galing sa mga bahay. O kaya po mabuwal mga puno. Ingat po tayo palagi. Happy farming! Maraming salamat po. Bye-bye.